Magandang araw mga bata! Napakahalaga na sa bawat gawain o produktong ating ginagawa, sinisiguro natin na ito ay dekalidad at sumusunod sa pamantayan. Sa araling ito, inaasahang malilinang ang sumusunod na kaalaman, kakayahan at pag-unawa. Maipagmamalaki ang anumang natapos na gawain na nakasusunod sa pamantayan at kalidad. Bago natin talakayin ang iba pang aspeto, alamin muna natin ang kahulugan ng quality control at etika sa paggawa. Ang quality control ay ang proseso ng pagsisigurong ang isang gawain o produkto ay sumusunod sa itinakdang pamantayan ng kalidad. Ipinatutupad ito upang masiguro ang kalidad ng isang gawain o produkto. Ang etika sa paggawa naman ay ang paggalang at pagsunod sa moral na prinsipyo habang ginagawa ang isang trabaho o produkto. Ang tamang pananaw sa paggawa ay may kakayahang himukin ang sinuman na gawin ng buong husay at galing ang bawat gawain. Mahalaga ang pagpapatupad ng etika sa paggawa upang mapalakas ang manggagawa at mapataas ang kalidad ng kanilang paggawa. Ang pagsunod sa pamantayan sa pagganap ay magbubunga ng dekalidad na gawain at produkto. Maiiwasan din ang mga maling gawi sa paggawa. Kapag ang dalawang ito ay pinagsama, tiyak na magiging maayos, maganda at kapaki-pakinabang ang resulta ng ating mga ginagawa. Narito ang ilan sa katangian na makakatulong upang maitaas ang kalidad ng isang gawain at produkto. Maging natatangi. Bawat isa sa atin ay pinagkalooban ng Diyos ng iba't ibang kahusayan o katangian na katangi-tangi. Paghusayan lamang ang iyong ginagawa at paunlarin ang iyong kakayahan. Maging maagap. Ang kahusayan sa paggawa ay maaaring ipakita sa pagiging maagap. Maging una sa pagtapos ng isang gawain o produkto na hindi isinasantabi ang kalidad nito. Maging magaling. Sumunod sa etika o pamantayan sa paggawa at bigyang husay ang paggawa. Laging isaisip na nagiging maganda, dekalidad at katangi-tangi ang isang produkto kung ito ay pinaghuhusayan, pinagbubutihan, pinagbubuhusan ng kakayahan. Subukin ang sarili sa pamamagitan ng pagtatalaga ng sariling pamantayan at pagsikapang abutin ito o lampasan. Maging orihinal. Sikaping maging orihinal sa paggawa ng isang produkto dahil ito ay nagpapakita ng pagiging malikhain. Higit na mahusay ang isang orihinal na gawa kaysa sa ipinapasang walang ipinagkaiba sa nagawa na. Ang pamantayan ang nagsisilbing gabay upang makapagbigay o makabuo ng dekalidad na produkto o serbisyo. Narito ang ilang pamantayan upang maiangat ang kalidad ng produkto o serbisyo.
Panahon. Isaalang-alang ang haba ng panahon na gugugulin sa pagbuo ng produkto o pagbibigay ng serbisyo. Maging mabilis, ngunit maingat sa paggawa ng produkto o pagbibigay ng serbisyo. Takdang oras. Palagiang magtakda sa sarili ng oras sa pagbuo ng produkto o serbisyo at tumupad sa itinakdang oras ng pagbibigay ng produkto o serbisyo. Kompleto. Tiyakin na kumpleto ang produkto o serbisyong ibibigay. Iwasan ang pagbibigay ng kulang na produkto o serbisyo. Hindi pabago-bago. Magkaroon ng isang salita sa pagbibigay ng produkto o serbisyo. Iwasan ang pabago-bagong pagtatakda ng pagbibigay serbisyo o produkto. May kakayanang tumugon. Magkaroon ng bukas na isip upang ang hindi inaasahang problema ay agad mabigyan ng solusyon. Panatilihing maging handa sa pagbibigay ng kinakailangang tulong. Malinaw na layunin. Ang bawat produkto o serbisyo ay dapat may malinaw na layunin. Dapat itong magbigay ng solusyon sa isang partikular na problema o magtugon sa isang pangangailangan. Kapag malinaw ang layunin, nagiging gabay ito sa paggawa at pagpapaunlad. Tiyak, laging isaalang-alang na wasto o hindi mali ang produkto o serbisyong ibibigay. Kung nakakasiguro sa serbisyo, tiyak ang kalidad nito. Nakasusunod sa tamang instruksyon. Basahin at unawain ang mga pamantayan at alituntunin sa paggawa upang makasunod dito. Sa pag-unawa sa mga instruksyon, maiiwasan ang paulit-ulit na paggawa. Nalilikha o nagagawa ang inaasahan. Laging isaisip na dapat sumunod sa pamantayan upang maging dekalidad ang serbisyo o produkto. Kung nasusunod ang pamantayan, maaari pang mas mahigitan ang inaasahang resulta ng produkto o serbisyo. Pagiging mapagpasalamat. Ang pagiging mapagpasalamat sa mga taong tumulong sa pagbuo ng mga produkto o serbisyo. Sa ganoon ay hindi sila magsasawang tulungan ka sa mga pagkakataong kailangan mo sila. Narito naman ang ilang Pilipino na nagbigay ng karangalan sa bansa at naging matagumpay sa buhay dahil sa pagsunod sa mga pamantayan ng dekalidad na gawain. Brillante Dante Mendoza. Si Brillante Dante Mendoza ang kauna-unahang Pilipino na nagkamit ng parangal sa Pilipinas bilang tanyag at mahusay na Pilipinong direktor ng indie film. Kabilang dito ang kanyang full-length na pelikulang Kinatay, kung saan siya ay nanalo ng Best Director Award sa sixty-second Cannes International Film Festival.
Michael Cinco. Si Michael Cinco ay kilala sa larangan ng paggawa ng kasuotan ng mga modelo. Isinilang sa Catbalogan, Samar at nag-aral sa U P at naging Dubai-based designer dahil sa kanyang kakayahan at kaalaman sa fashion. Sina Marian Rivera, Lady Gaga at iba pa ang ilan sa mga nagmomodelo ng kanyang ginawa. Carlos Botong V. Francisco. Isa siya sa mga modernalistang pintor sa Pilipinas. Siya ay kakaiba kay Amorsolo dahil sa angkin niyang paglikha sa sariwang imahen, sagisag at idioma sa pagpipinta. Marami rin siyang nilikha na mural na ginawa sa iba't ibang bahagi ng bansa. Tinanghal siya na pambansang alagad noong nineteen seventy-three dahil sa kanyang tiyaga at pagsisikap. Sa pagbibigay ng anumang serbisyo, ito ay kinakailangang pumasa sa pamantayan para masabi na dekalidad ang gawa o serbisyo. Ang paggawa na naaayon sa pamantayan sa kalidad ng produkto at serbisyo ay mahalaga upang matiyak na dekalidad ang mga ito at maaari nating maipagmalaki. Diyan nagtatapos ang ating aralin. Sagutin ang tayahin sa sagutang papel at ipakita sa guro para sa pagwawasto. Basahin ang sitwasyon. Suriin at tukuyin ang mga gawain na nagpapakita ng etiko sa paggawa sa pamamagitan ng pagsunod sa mga pamantayan at kalidad ng gawain. Isulat ang sagot sa sagutang papel.
Maraming salamat sa iyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!